Na yung nalikom ko sa loob ng isang linggo, no? 30 pieces na itlog. So subukan natin isasalang tong 30 pieces na ito. So sana, no, ay kahit na kalahati lang ay makapapapisa tayo. So tara na at dadalhin natin doon sa may incubator, no? Dahil wala pa tayong sariling incubator. Makikigamit muna tayo sa incubator nung tito ko. Ha. Magandang magandang umaga po at maliwanag na maliwanag na umaga ngayon. At dadalhin natin yung patuka sa farm at yung mga na-harvest natin itong isang linggo na ito, kukunin natin at ipapasok natin sa incubator at i-try natin kung mapipisa yung mga itlog ng ating manok ngayon. So good morning at punta tayo sa farm. So ito yung feeds na dadalhin natin sa farm, no. Ito yung pagkain ng ating manok. At ito tayo ngayon. Sinadya natin medyo mataas ng araw, no, dahil nabubulabog natin yung mga manok habang sila ay nangingitlog. So siguro kaya hanggang ngayon ay maliit pa rin yung itlog nila, nai-stress sila, no. Kung para malaki yung makukuha natin na ano, subukan natin hindi natin sila bulabugin. So yan po, at punta tayo ngayon sa farm at yung nalikom ko sa loob ng isang linggo, kukunin ko. So meron na akong nalikom ng 22 pieces doon. So makakuha tayo ng kahit 5 lang ngayon, at least madagdagan yung 22 pieces. So yun yung ipapasok natin sa incubator para malaman natin kung fertile na ba yung itlog na napoproduce ng ating mga manok. Nandito na tayo sa farm, no. O nakikita na natin na dito sa lahat yung ating mga alaga, oh, nag-aabang sila ng pagkain na ibibigay natin. Ayan, oh.
Kasi pinasok mo yung ano. So, ayan po, no. Mais yung binigay natin sa kanila. Lalaki na rin kasi sila, kumakain rin ng damo-damo. No? So, pati yung kambing ko, kumakain na rin ng mais yan, no? O kolektahin natin yung mga itlog nila ngayon. So, mangolekta tayo ng itlog at lahat ng makukolekta natin ay ipapasok natin sa incubator. So titingnan natin kung kompleto na yung pangitlog nila dito sa Dekalb Brown. Meron na ditong isa. So meron ditong dalawa, no? Ibig sabihin, kulang pa ng isa yung itlog nitong Dekalb Brown. O minsan kasi tanghali na siya nangingitlog. Maya-maya siguro bibigyan tayo ng itlog niyan. So punta tayo sa kabila, ano. Ito yung nakolekta natin ngayon dito sa Dekalb Brown. So ito yung ipapasok natin doon sa incubator, no. Hayaan na lang natin yung mamaya, ano, at least may nakolekta tayo ngayon. Tingnan natin dito sa kabila, ano. Dito sa kabila wala pa, hindi pa tayo binigyan ng itlog, baka mamaya pa may pagkain pa naman na konti dyan. Dito silipin natin kung mayroon na. Nakasalang pa yung isa, no. Mamaya na natin na puntahan yan. Dito, oh, wala pa talagang itlog dito sa ano. Oh, dito. Mamaya na natin sin kukunin yung mga itlog nila, no. Titingnan lang natin tong kung ayan ha, may pagkain pa dito. Mayroon pa silang pagkain. Dito naman, o mayroon pang pagkain dyan.
At dito mayroon pa. Dito sa Dekalb Brown mayroon pa. So balik tayo maya maya, no. Ito lang nakuha natin ngayon. O balikan natin mamaya. So ito na yung nalikop ko sa loob ng isang linggo, no. 30 pieces na itlog. So subukan natin isasalang tong 30 pieces na ito. So sana, no, ay kahit na kalahati lang ay makapapapisa tayo. So tara na at dadalhin natin doon sa may incubator, no? Dahil wala pa tayong sariling incubator, makikigamit muna tayo sa incubator nung tito ko, no? Ayan. So malapit lang naman at dadalhin natin doon, walking distance lang kumbaga. So balik na lang tayo mamaya, no, para mabigyan natin sila ng patuka. Kasi nagwawala na yung mga alaga natin. Sana, no, ang date ngayon ay June 21, no? June 21 at sana mapapapisa natin lahat ito kahit na mga 20 pieces lang. So approaching na ako doon sa ano paglalagyan ng ano sa may incubator. So lalakarin na lang natin, no, para Ano? So okay naman, malinis naman to. Wala naman tayong ano na siguro dito, problema itlog na ito. So yan, mayroon pang natira doon, no? May isang natira doon na nakolekta natin. So hindi na natin isinama, no? Para dito na lang itong nauna natin na kolekta. So mag-iisang linggo na ito, no? Yung wala sa size ay maliliit pa. Kaya inano ko, no? Sige. So ano na, kinain na lang. Approaching tayo, no? Kung saan at tayo magpapa-incubate. So ito yung naistorbo yung dalaga. Ito yung incubator nila, no? So capacity nito 300. So yung ipapasok lang natin ngayon ay 30 pieces, no? Isang tray. Ayan.
Ito yung dalaga ng namin ng manok.
Ayan yung loob ng incubator nila. Ito yung tray ng kanyang incubator. So ililipat natin dito dahil iba yung tray natin. So ayan, okay naman. Okay. So napaandar na rin yung incubator, no, para bago natin maisalang ay may ano na, may init na siya. So chine-check natin dahil kahapon meron akong nakita na tinuktukan, no. So hindi na natin pwedeng isama yon.
Kinagkagkuhan to. Nakuha na si Engineer.
Ngidit ka ginawa pa. 21 na.
21.
Bali after 10 days kakandle ta.
18, 20 days.
Nakatindi sa silipan ta. Kandelen na ito ako.
Pane.
15?
Kami kay niya ko ni kay.
Ah, para may ka may dataw nina.
Kana may tuwa.
Tupan. Tupan di kemana? Tupan tanda mapenu. Itu be. Biar basta mapenu pe kona.
Kita para magasina kung kabuna. Kumbali kumbasa ka.
Kagina bantay ti lemano
Sino lagi kinay?
Baga baganda.
tapos.
Ini garay.
Ano?
Masih aku minta jam di nombe boleh kasih pinasana ko kagina.
Ke apa mer gaji ko.
Na.
Mapajata.
Yang kita kerja ko na ka.
Mana tiga tu?
Kira kira.
Ini.
Bagaimana kamu ngaku mo
Dah ka bagi berani bagi.
Ito pa mas masaling oh.
Baru data kan kina panambali na bapa niya.
kena.
Oh, kena ke buku ni mana?
So ito isang tray, no. Bali 30 pieces. Kung makapapisa natin lahat ito. So good, no. Ayan, sinasalang na, no. Salang na yung ano para next sa kabila naman natin ano. Da mabingi gawa pa.
Da.
Paano ba?
Adi no pa mana. Ada masih ada masih
Ano ba?
No may pagli-gli ni mo na.
Adi di ni gli ma.
Adi re.
Tapos mamba
Ina na sa pagkuan.
Eh, gli di.
Rumah oi.
Da. Adi di pas ko na.
Iba niya.
Eh bas. Ito na ma. Eh bas.
si sumabias.
Eh bas. Eh ba. Na ba.
Ito ba? So yan, no, isasarado na natin. So 32.7, no, yung init niya.
Kuan na 37.8 37 37.8 29 29.
So ano pa lang, no, nag-uumpisa pa lang. Yan.
Bapu punting ha.
Okay.
Pataas pataas ng pataas ang init.
So pataas ng pataas na yan kasi kasasarado lang natin. Yan.
33.
Ayan. So sigurado ako mapipisa yan dahil oh, pawis na pawis na ako. <laughs> So ayan po, at magandang hapon. Hapon tayo ano no, ang oras natin 3:45, no, yung pagsalang natin. So naway pag-success tong sinalang natin. So yan, sa mga baguhan lang, no, at napadaan lang sa ating YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, i-hit na rin yung notification bell para update kayo sa ating mga ina-upload. Salamat po, salamat.